Sa mga kagandahan nga po ng pagiging isang JET program participant is that pwede niyong kunin ang inyong pamilya through the dependent visa. What made me decide ba na isama yung pamilya ko dito sa Japan at paano nangyari yon? Hi, say hi. Ah, doon ka muna, baby, no? Kasi nagbablog si daddy, okay? Guys, good morning. Kambal. <laughs> Ayan, pupunta kami sa park ngayon, sa Koen na malapit. Ayan, kasama namin si Kambal at saka si Mami Dang. Let's go! Tara! <laughs> Are you excited?
Yes!
Ayan, malapit lang siya, walking distance lang, at saka malapit yun sa school ni Ate E A. Kunin natin yung go! Go, go, go!
Sabay-sabay. Oh, gilid.
Eh, signan niyo tong ano nila, oh. Ah, garbage disposal system nila. Nakahiwalay yung mga pet bottles, <laughs> tsaka yung mga bote, mga garapon, delata, at saka yung iba pa. Ay, kasi mas. <laughs> Ayan, ibig sabihin nun, nak, may tren na darating. Okay?
Ayan guys, nandito na po tayo sa Koen o Park.
At ito yung Koen na malapit po sa school ni Ate E A.
And katulad nga po ng sinabi ko dun sa mga nakaraang vlog ko dito sa Japan,
Napakarami pong mga parke at libre po ang mga ito. Pwedeng pwede pong gamitin ng kahit na sino po.
foreigns or mga locals alike,
Pwedeng pwede po tayo magstay po dito.
Kaya masasabi kong very child and family friendly talaga po ang Japan. And minsan dito po nagsistay yung mga parents habang hinihintay po nila yung mga anak nila. And madalas dito po pumupunta yung mga bata kapag naglalaro po sila. And also yung mga may edad kasi may mga, may mga exercise equipments po dito. And dito tayo magva-vlog ngayon para sa ating katanungan or para sa tinatanong ng marami na paano ko nga ba naisama yung pamilya ko dito sa Japan.
So, ayun nga guys, welcome or welcome back to my channel. Andito tayo ngayon sa park and kasama natin si Kambal. First time nilang mag-Koen. And pag-usapan nga natin dito kung paano ko naisama yung, kung paano ko naidala yung buong pamilya ko dito sa Japan. Okay, so magbigay lang tayo ng konting uh, backgrounder. Ako nga pala si Sir J R, Tubong Isabela, and I am an A L T or Assistant Language Teacher dito po sa Japan under the Japan Exchange and Teaching Program, or more popularly known as the JET Program. Mga gusto pong mag-apply under the JET Program, gusto nyo magturo o maging assistant language teacher dito sa Japan, uh, meron po tayong video yan, pwedeng pwede nyo pong panoorin. Okay, so dumating po ako dito noong July twenty twenty-three and now, uh, kasama na nga po natin yung buong pamilya ko dito sa Japan. Pero hindi naman right away na isama ko sila, although pwedeng pwede nyo pong isama right away yung inyong pamilya. For the JET participant, yung airfare po natin na round trip is sagot po ng JET program. Sa mga kagandahan nga po ng pagiging isang JET program participant is that Pwede niyong kunin ang inyong pamilya through the dependent visa. Sino po ba yung mga qualified sa dependent visa? It must be po your legal wife or your legal spouse. Ibig sabihin, dapat po kayo po ay married. And of course, yung mga children po ninyo, preferably below eighteen years old. May mga nagtatanong po kung pwede daw bang kunin yung mga pamilya po natin, like yung mga kapatid po natin, yung mga magulang po natin. Ah, sadly po, sa ngayon, hindi po. So ngayon, kasama ko po yung in-law ko dahil sila nga po yung nag-assist sa pagbiyahe dito sa Kambal. Ang gamit po niyang visa po ay visiting visa or visiting relative visa. What made me decide ba na isama yung pamilya ko dito sa Japan at paano nangyari yon? Well, honestly speaking po, noong una, nung nagdidesisyon kami mag-asama, wait lang baby ha. Noong una, nung nagdidesisyon kami mag-asawa kung pupunta ba ako dito sa Japan o hindi, originally, ang plano talaga is magsistay lang ako dito for two years. Itatry lang namin kung ano yung magiging setup. But then again, nung nandito na po ako ng twenty twenty-three, dito ko na-realize na napakahirap po pala talaga maging isang O F W.
Grabe po, sobrang hirap.
Sobrang hirap po ng struggle ng isang O F W, lalo na po kapag dumarating yung gabi dahil sobrang lungkot po ang mag-isa at mawalay sa iyong pamilya. Kaya dito ako mas napabilib po sa ating mga O F W, kaya saludong saludo po ako sa inyo. Like, na-realize ko dito kung paano nyo tiniis lahat ng lonely nights. Bukod dun sa tinitiis nating pagod dun po sa ating mga kani-kaniyang trabaho. And sometimes, nandodoble pa yung sakit na nararamdaman ng mga O F W, especially so kung niho niha, wala man lang tayong marinig na pasasalamat mula doon sa mga pinapadalhan natin doon sa Pilipinas. Kaya kung kayo po ay may mga kamag-anak na O F W kahit sa amang sulok ng mundo, medyo kumustahin naman po natin sila. Huwag lang natin silang kumustahin pag naghihingi po tayo ng pera. And I myself, guilty po ako dyan kasi O F W din po yung aking magulang. Now, dumating sa point ng around November or December yung peak ng emotion ko, gusto ko na talagang umuwi. This was twenty twenty-three. So, sabi ko sa asawa ko, gusto ko nang umuwi. Pero sabi niya, magtiis lang ng kaunti. Or if you want, baka pwede nating isama or baka pwede kaming sumunod dyan para hindi ka na malungkot mag-isa. So, during December, no, pa-winter na yan, so malamig na yung panahon, talagang napakalungkot, lalo't nandito tayo sa Japan, sobrang tahimik po dito, tapos sobrang lamig. Pero buti na lang, first time ko pong mag-attend ng simbang gabi during that time, ay nakumpleto po natin yung simbang gabi ng December. And yun nga, ibinuhos ko pong lahat kay Lord at sinabi ko, bigyan mo ako ng sign, Lord, kung uuwi ba ako, hindi ko ba tatapusin yung contract or tatapusin ko yung kontrata. Until such time, dun ko na inintindi kung ano ba talaga yung dependent visa. And then sabi ko, mukhang kaya naman ng sahod ng jet. So, isasama ko na lahat ng aking pamilya. And then we decided na applyan na sila ng visa. Pagdating po sa requirements, gagawa po ako ng, ng iba pang video pagdating sa mga requirements kung ano po yung isasubmit po natin. Pero isa lang po yung masasabi ko, pagdating po sa jet, sila na po ang bahala ng iyong Certificate of Employment.
Unlike sa ibang other companies po na ikaw pa po mismo ata ang maglalakad nito, kaya sobrang tagal po ng processing nila. But to tell you honestly, sobrang bilis po ng JET program. Parang mga few days or two weeks lang po yung hinintay namin and meron na agad-agad yung approval na pwede na naming ilakad yung visa nila. But then again, nung kinalculate po namin yung step na to, nakita namin na hindi kakayanin ng sahod ko yung mag-sustain ng living ng, ng additional four members of the family. Kaya we decided na si Mami Shaira na lang muna yung isama at saka si Ate E A. That was the reason why last August twenty twenty-four, sila po yung naunang naisama po natin dito sa Japan. And yun nga, ang isa sa kagandahan pa po ng JET program is that pwedeng mag-work po ang ating dependent spouse for twenty-eight hours as long as permitted by the immigration. At syempre, ilalakad din po natin yan. Napakadali lang po ng, ng approval ng pagkakaroon ng trabaho ng isang dependent. As long as sundin lang mabuti yung process, and if you want, comment nyo lang dyan kung gusto po ninyo ng eksaktong proseso ng pagkuha ng permit sa immigration para makapagtrabaho ang inyong asawa o ang inyong dependent. Ayan, thank God, umaraw guys! Malamig kanina yung panahon pero nakita nyo naman, umaraw siya. <laughs> Actually, sabi, nag-, nag-, nag-skip daw ang autumn dito sa Japan kaya winter na at malamig ang panahon. Pero makikita pa rin natin no, sa paglagas ng mga dahon nitong ating mga halaman dito, nitong ating mga puno dito. Andyan pa rin yung spirito ng fall, guys. And yun nga, by January, nagkaroon na po ng part-time teaching job si Mami Shaira. And fortunately, during that time also, umugong yung bali-balita na tataas po yung sahod ng JET program A L Ts from this to this. At yan daw po ay magte-take effect around April twenty twenty-five. Sabi ko, naku Lord, kapag ito natupad, ine-estimate po namin yung cost of living. Sabi ko, that's the time na kukunin na natin yung kambal dito para kahit pa paano, makomplete tayo. And so the heavens said yes. April twenty twenty-five, tumingin ako sa payslip ko and totoo nga po yung increase ng mga JET program A L Ts. And with this increase, mga kapatid, tas yung salary ni Mami Shaira, being a part-timer, we believe na kaya namang isustain. Kaya nag-apply kami right then and there, visa ng kambal. Tapos na-approve po ito agad-agad. Ipapakita ko po yung timeline. Then syempre, apply din po namin si Mami Dang, yung mami ni Mami Shaira, yung visiting visa. And if you want also kung ano-ano yung mga requirements sa pagkuha po ng visitor's visa. And magbibigay din po ako ng mga sample ng mga documents na inihanda po namin. Lang po, so far, ito po yung kanilang naging timeline naman. Natanong po ninyo yung kanilang stay po dito as long as may visa po ako as the head of the family, as a JET program participant at sila ay dependent ko, sila po ay magsistay with us. And titignan po natin kung ano yung mga magiging struggles namin along the way. So please, Subscribe nyo po <laughs> kami dito sa aming YouTube channel para patuloy pa rin po ang pag-share po natin ng mga stories po namin dito sa Japan bilang isang A L T, bilang isang part-timer at bilang isang pamilyang Pilipino na nandito sa Japan nakikipagsapalaran. Of course, we were chasing our dreams and we believe we could not, we cannot make it without all of your support, guys. Para sa mga content suggestions po, please po, pakidrop po dyan sa comment box. Magwa one week, magwa one week na silang nandirito sa Japan, guys. And so far naman, uh, hindi naman kami ganong nakaka-encounter pa ng challenges. And i-share ko din po soon yung mga magiging steps po kapag kayo po ay first timer na maninirahan dito sa Japan. Ano-ano yung mga certificates, ano-ano yung mga documents na kailangan nating i-prepare sa City Hall, paano mag-register ng ating mga residents, and of course, paano makapag-apply sa mga ayuda dito sa Japan, especially yung child allowance. Although hindi naman yun po yung pinakaplano natin. Ano po? But to tell you honestly, Japan is one of the countries na nag-o-offer ng napakagandang benefits for the children. We could only wish the same thing for each and every country, including of course, Philippines. And there you have it, guys. Thank you so much for watching this mini vlog about po sa buhay namin sa Japan. This is episode one, so please stay tuned for more and more family vlogs here in Japan with us. Don't forget to follow my page, Sir Jerry in Japan. Nahack po yung una nating page. It's okay, we will bounce back better and we will rise above the challenge. There you have it, guys. Kyotsukete ne, gambate. Bye-bye! Flying kiss!